Pagpapapatay na ginagawa ng isang reliyon. No? Alam naman siguro ninyo kung sino yung mga reliyon na binabanatan natin dito. Isa na dyan yung KOJC na naging kakampi, kasabwat ni Rodrigo Roa Duterte sa kanyang mga illegal na gawain. So, maliban dyan, meron po tayong pinakamahigpit, pinakamatinding kalaban. Yung isang kilala na maimpluwensyang reliyon na kung saan ginagamit nila ang kanilang impluwensya, pera, koneksyon, para lamang po hindi lumabas o mapagtakpan po yung kanilang mga ginagawang krimen o mga kasalanan. Okay. Alam naman po siguro ninyo, sinadya ko po talaga mga kababayan na ihuli, magpahuli sa mga nagiging issue
Muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po napanood ang ating vlog, paki-like, comment at subscribe. Ngayon naman po ay ang content natin ay si Epifanio Labrador. Hello, Epifanio Labrador. Ang tagal natin hindi nag-content tungkol po kay Epifanio Labrador. Kumusta ka na, Epifanio Labrador? Ilang buwan na o ilang linggo nang hindi tayo nagkaroon ng vlog kay Epifanio Labrador. At eto na naman po si Epifanio Labrador. Hindi na naman po tinatanggal yung kanyang face mask. Pakinggan nga po natin ang sinasabi ni Epifanio Labrador.
o sa mga nagiging viral na usapin. Dahil ayokong isipin ninyo na tayo po ay ginagawa na lamang natin business itong ating YouTube channel. Kung mapapansin nga ninyo, hindi tayo tulad ng ibang mga YouTube channel, mga YouTuber dyan, 3 beses sa isang araw.
<laughs> Teka lang po, teka lang po.
Kaya
Sabi ni Epifanio Labrador, kung napapansin daw ninyo, yung mga ibang vlogger, tatlong beses kung mag-upload. Hello, Epifanio Labrador. Sa isang araw nga, tatlong beses kang nag-upload. Ito po, teka, may pakikita po ko sa inyo. Ito po, kung pupunta po kayo sa YouTube channel ni Epifanio Labrador, ito pong upload niya ngayon ay 11 hours na po ang nakakaraan. Ngayon nagbablog po tayo at pasensya na po kayo. Pasensya na po kayo. Ayan po ang kasama ni Epifanio Labrador, yung aso po. Yung aso pong nag-iingay kasi naririnig po niya na ikinokontent po natin yung kanyang kasama na si Epifanio Labrador. At ito pa po yung isa.
Ito pa po yung isa na bagong upload niya. Yung ngayon naman po na bagong upload niya eh 3 hours pa lang po, 3 oras pa lang po ang nakakaraan. Kaya po yung sinasabi ni Epifanio Labrador na hindi po siya katulad ng mga ibang vlogger na kung mag-upload po ay 3 beses sa isang araw. Epifanio, sanay na kami sa ginagawa mong pagsisinungaling. Sabi po niya, pakinggan nga po natin sinabi niya, ito.
Kaya din natin gawin yun. Kaya lang, po talaga mga kababayan na ihuli, magpahuli sa mga nagiging issue o sa mga nagiging viral na usapin. Dahil ayokong isipin ninyo na tayo po ay ginagawa na lamang natin business itong ating YouTube channel.
Yan.
Kung mapapansin nga ninyo, hindi tayo tulad ng ibang mga YouTube channel, mga YouTuber dyan, 3 beses sa isang araw. Kaya din natin gawin yon. Kaya lang, tayo po ay naghahanap buhay. Minsan po, papakita ko po sa inyo ano po yung ginagawa natin. Ano? Hindi tayo nakapokus lang sa YouTube. Tayo po ay naghahanap buhay. No? So, meron pong naging viral ngayon.
Pakinggan pa po natin.
Ito tungkol po sa isang comedian o isang komedyante. Siya po ay si Gold Dagal. Kung hindi ako nagkakamali ha. Gold Dagal. No? So, pinatay po ito dahil po sa kanyang naging joke. Ito pong joke na to ay naging viral. Kasi, yung joke niya na yun ay naging ano po, naging big deal po para po sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Marami po siguro nakapanood nun, no? Na yung pinamagatang kulto. Ayun. So, dahil nga po sa nakita nila na mukhang nasama sa joke ni Gold Dagal yung Iglesia ni Cristo na sinabing kulto, wala naman dapat ikagalit ang Iglesia ni Cristo kung tutuusin. Pero kung sa bagay, magagalit talaga. Kasi nabubuking.
Na yung tinatawag nilang Iglesia ni
Nakakalito po ang sinasabi ni Epifanio Labrador. Sabi niya, wala naman dapat. At sa bagay, gano'n, ang labo po. Ang labo po ni Epifanio Labrador. Ayan po, sumasang-ayon po ang manok sa mga sinasabi ko tungkol kay Epifanio Labrador. Pakinggan pa po natin yung sinasabi ni Epifanio Labrador.
Cristo ay hindi pala Iglesia ni Cristo, kundi isa lang Iglesia ni Manalo. Na kung saan maraming ginagawang secret. Ha? Maraming ginagawang secret na kung saan yung mga secret na ito, yung nilalaman ng secret na ito, nandoon na yung pakikipagsabwatan nila sa mga Duterte, nandoon na yung pakikipagsabwatan nila sa mga masasamang gawain ng mga Duterte. Ha? At kung saan, nandoon din yung kanilang mga masasamang gawain katulad ng pagpapapatay. Isa na po dyan, yung nilabas po natin pari
Ito po, nagsisinungaling na naman po, nagbibintang na naman po si Epifanio Labrador. Alam po natin na binaril po si Gold Dagal. Yan po ay talagang trending po sa social media. Pero ang masasabi ko po, teka, yung aso po, yung kasama po ni Epifanio Labrador. Titignan ko muna po. Yun po, sinaway ko muna po yung kasama ni Epifanio Labrador. Siguro naririnig niyo po, ayan, nagwawala po. Tumataol po, ayan po si Epifanio Labrador Este, yung kasama po ni Epifanio Labrador. Ito, pakinggan pa po natin.
natin pari dito na pinapatay nila at iba pa. Ha? Kung si Father Richmond, kung maalala ninyo mga minamahal ko mga kababayan, isa yun sa hindi nakaligtas. Bago pa man ipapatay, ha? Bago pa man ipapatay si Father Richmond na isang pari, ha? Bago siya ipapatay ng Iglesia ni Cristo, eto na. Isinunod na po nila, eto pong si Gold Dagal. Bakit? Bakit nila pinapatay si Gold Dagal samantalang joke lang naman yun? Bakit? Bakit hindi nila pinapatay si Epifanio Labrador?
<laughs>
Kasi hindi nila kaya. Nahihirapan sila.
Natatawa po ako kay Epifanio Labrador. Bakit daw hindi pinapatay si Epifanio Labrador? Epifanio Labrador, Kasi yung mga pinagsasasabi mo na kesyo ang mga Iglesia ni Cristo raw ay mamamatay tao, kesyo ang mga Iglesia ni Cristo raw, sabi mo ay napakasama. Eh ano ang ginawa ng Iglesia ni Cristo ukol sa'yo, Epifanio Labrador? Di ba nagsampa ng kaso? Nagsampa ng kaso ang mga Iglesia ni Cristo sa'yo. Di ba sabi mo pa kahit ilang beses kang demanda ng mga Iglesia ni Cristo, eh, meron kang abogado, Epifanio Labrador. Meron bang sumipot? Meron bang sumipot na mga abogado mo nung inihintay ka dyan sa isang regional trial court o sa isang korte? Wala. Kaya Epifanio Labrador, napakasinungaling mo. Ito, pakinggan pa po natin.
Kasi hindi nila kaya. Nahihirapan sila. Alam niyo po ba, mga minamahal ko mga kababayan, bago po nangyari yung pagpapapatay nila dito po kay Gold Dagal, may nag-message po sa akin
Oh.
na kaya nilang ipakita sa akin kung ano ang kaya nilang gawin sa mga taong kukontra sa kanila. So,
Dapat kung talagang may nag-message kay Epifanio Labrador, ipakita niya. Gumagawa na naman po ng kwento si Epifanio Cobrador. Ito, pakinggan pa po natin.
lumalabas po, mga minamahal ko mga kababayan, na kaya nila pinatay si Dagal o si Gold dahil sa gusto nilang ipakita sa akin kung ano ang magagawa nila o kaya nilang gawin sa mga taong magsasalita tungkol sa kanilang malakultong reliyon.
<laughs> Yun. Eto naman po.
Ibig sabihin,
Eto naman po, bumabanat na naman po si Epifanio Labrador na hanggang ngayon, eh, nagtatago po. Nagtatago po. Baka sabihin ninyo, eh nagbibintang ako na nagtatago si Epifanio Labrador. Nagtatago po siya sa kanyang face mask. Hanggang ngayon, hindi po niya tinatanggal yung kanyang face mask. Pakinggan pa po natin si Epifanio Cobrador.
yung pagpapapatay nila kay Gold Dagal ay isang mensahe kay Epifanio Labrador na kaya nilang gawin sa akin yun. Yes, hindi nakatakataka yun. At hindi na ako magugulat. Kasi maging kay Brother Eli Soriano, pinanood Ko, sinubaybayan ko. Maging sa mismo mga ministro nila, ay ginawa nila yon.
Ito na naman po si Epifanio Labrador. Nagkukwento na naman ng mga kasinungalingan, di ba? Pakinggan pa po natin, sinasabi niya.
Ano pa kaya? Ang kaibahan lang, mga minamahal kong mga kababayan. Matinik, matindi si Epifanio Labrador. Ang naging alila ni Gold Dagal, naging kumpiyansa
<laughs> Teka po, teka po, matinik daw. Matinik nga po si Epifanio Labrador. Hanggang ngayon po ay nagtatago. Hindi po nagpapakita. Opo, hanggang ngayon ay nasa bundok po. Matinik nga po, magaling magtago po si Epifanio Labrador. Pakinggan pa po natin.
siya. Alam naman natin na ang lugar ng Pampanga ay baluarte ng mga nagdadamihang membro ng Iglesia ni Manalo na dati ay Iglesia talaga ni Cristo.
<laughs>
Na ngayon ay Iglesia na ng Diablo dahil ang namumuno sa kanila ay isang taong gustong magpakadiyos ng lihim. Ha? Mga kababayan, pinatay nila si Dagal o si Gold Dagal para takutin si Epifanio Labrador. Yan ang katotohanan.
Natatawa po kasi ako. Sabi ni Epifanio Labrador, kaya daw po pinatay. Ito po ay kwento po ni Epifanio Labrador. Kaya daw po pinatay uulitin ko po, natatawa po ako, pasensya na po kayo. Natatawa po ako kay Epifanio Labrador. Kaya daw po pinatay si Gold Dagal sa Pampanga para takutin po si Epifanio Labrador. Mensahe ko po kay Epifanio Labrador. Epifanio, di ba matagal ka ng takot? Di ba? Matagal ka ng takot kasi kung hindi ka takot, haharapin mo ang mga kaso. Haharapin mo ang mga patong-patong na kaso na ikinaso sa iyo ng Iglesia ni Cristo. Ayan po, kung naririnig po ninyo, yan po yung kasama ni Epifanio Labrador, yung aso. Sabi niya, kaya daw binaril o kaya daw pinatay. Ito ba yung kwento? Kwento po ni Epifanio Labrador, eh para daw takutin si Epifanio. Eh matagal na nga pong takot si Epifanio Labrador. Nasa bundok po, nagtatago. Pakinggan pa po natin.
Gusto niyo ipakita sa akin na ganun ang mangyayari sa mga taong magsasalita tungkol sa kanila. Ngayon, itinatanggi na naman ng Iglesia, ng Diablo o ni Manalo yung ginawa nila. At siyempre natural, gagamitin nila yung mga putang inang mga vloggers nila na hanggang ngayon ay nahe-hypnotize. At sasabihin nila, sinisira na naman daw yung kanilang pananampalataya, mga gago. Ha?
O, tanggalin mo ang face mask mo.
Pananampalataya? Kasama ba sa pananampalataya ninyo ang magpapatay ng mga taong nagsasalita tungkol sa mga kulto ninyong reliyon?
Kasama daw nagpapapatay. Ba't hanggang ngayon si Epifanio Labrador, eh naririnig natin na hanggang ngayon ay nagbablog pa, di ba? Napakasinungaling po ni Epifanio Labrador. Sabi ko nga po, eh, natatawa ako sa mga pinagsasasabi po ni Epifanio Labrador. Pakinggan pa po natin.
Ha? Kahit anong gawin ninyo, lumalabas at nakikita ng sambayanang Pilipino kung gaano kayo ka-plastic. Kayo yung sinasabi sa Biblia na akala may mga tupa, pero mga lobo pala na anumang oras ay handang pumatay o kumitil ng mga taong gusto nila. Isang mensahe kay Epifanio Labrador, ginawa nilang instrumento o sample si Gold Dagal para lamang takutin si Epifanio Labrador. Pero isa lang ang masasabi ko, mga putang ina ninyo. Lalong-lalo ka na Eduardo Manalo, putang ina mo ka. Ikaw mongoloid kang hayop ka. Hindi mo matatakot si Epifanio Labrador dahil lamang pinapatay mo si Gold Dagal.
<laughs>
Gago!
Epi, daragdag na naman ang kaso mo niyan. Ah, Epifanio Labrador, sa mga pinagsasabi mo, daragdag na naman ang kaso mo. Lalong-lalong hindi ka na aalis sa lungga mo. Diba? Lalong-lalong hindi ka na aalis sa pinagtataguan mo dahil sigurado ako na takot na takot ka na, Epifanio Labrador. Ah? Pakinggan pa po natin.
Isa kang demonyo at maladiablong pinuno ng isang reliyon na kulto. Sa tingin ninyo, kahit ilang Gold Dagal pa ang ipapatay ninyo, hindi ninyo matatakot si Epifanio Labrador.
<laughs> Pasensya na po kayo ha.
Ha? Kaya kayo mga vlogger,
Pasensya na po kayo. Natatawa talaga po ako kay Epifanio Labrador. Kasi hindi raw po siya natatakot. Kaya nga po pala hanggang ngayon eh nagtatago pa po si Epifanio Labrador at hanggang ngayon po ay hindi po niya tinatanggal yung kanyang face mask. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Pakinggan pa po natin ang pinagsasasabi po ni Epifanio Obrador.
ako hindi na ako magtataka eh. Hindi na ako magtataka kung ang ating mahal na Pangulo nga eh, sinisira. Ngayon ko lang natuklasan na yung mga vlogger pala na naninira sa ating mahal na Pangulo, yung iba pala dyan, miyembro pala ng Iglesia ni Manalo.
Ayun.
So katuwang nila, kasama nila Digongyo, na naninira sa ating mahal na Pangulo. Yung mga vlogger na membro ng Iglesia ni Manalo, hindi ni Cristo ha. Na tulad ng sinabi ko, simula nang si Manalo, etong si Eduardo Manalo ang namuno sa tunay na Iglesia ni Cristo, ngayon po ay naging tunay na Iglesia ng Diablo na.
<laughs> May commercial po.
Ngayon po ay naging tunay na Iglesia ng Diablo na. Ha? Sasabihin ng mga vlogger, sasabihin ng mga membro ng Iglesia ni Manalo, sinisira, dumadaan na naman daw sila sa pagbabatikos. Ha? Dumadaan na naman daw sila sa mga kung ano-anong pagsubok. Sinisira yung kanilang pananampalataya. Tangina nyo.
<laughs> Teka, muntik na po akong sumagot kay Epifanio Labrador doon sa sinabi niyang, pasensya na po kayo kasi tao lang po tayo.
Ha?
Tao lang po tayo. Minsan eh, nadadala po tayo ng damdamin. Parang bola po yan. Pag inagis mo yung bola, babalik sa'yo. Di ba? Pakinggan pa po natin si Epifanio Labrador.
Tama ba sa pananampalataya ninyo ang magpapatay ng mga taong gusto ninyo? Hanggang ngayon, marami pa rin mga membro ng Iglesia ni Manalo ang bingi sa katotohanan, bulag sa katotohanan. Natural, hindi naman sasabihin ng Pangulo ng
Epifanio Labrador, kaming mga miyembro o kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, alam namin ang gusto, alam namin ang layunin ng tagapamahalang pangkalahatan. Kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, alam namin kung ano ang ninanais ng kapatid ni Eduardo B. Manalo sa lahat ng mga miyembro, sa lahat ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ang nais Ang nais ng kapatid ni Eduardo B. Manalo, lahat kami ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, lahat kami ay maligtas. Ha? Lahat kami ay sumusunod sa mga aral at mga utos ng Panginoon Diyos na itinuturo ng tagapamahalang pangkalahatan. Kaya Epifanio Labrador, yung sinasabi mo na mamamatay tao ang mga Iglesia ni Cristo, walang-wala yan, Epifanio Labrador. Napakalaking kasinungalingan. Alam mo, Epifanio Labrador, ito lang yung isang balita. Isang balita. Ito po ay viral din. Viral din po sa social media. At ito rin po ay totoong nangyari. At humingi pa po ng tulong yung asawa ng isang kapatid namin kay Senator Raffy Tulfo. Ha? Ito po siguro kumbaga nag-rewind sa inyo, o ito po ay napanood nyo, isang kapatid na gustong tumulong. Na gustong tumulong kasi ito po ay nangyari sa Quezon City. Habang nagmamando po yung mga traffic enforcer o traffic aid, may hinarang po silang motorista o rider. Ang ginawa po ng rider ay tumakas. Ha? Ang ginawa po ng rider na hinarang ng mga traffic enforcer tumakas, eh meron pong isang kapatid na ang nais lang niya ay tumulong sa batas. Ginawa niya, hinabol niya yung rider. Ano po ang nangyari? Ano po ang nangyari sa kapatid na gustong tumulong? Siya po ay pinatay ng rider. Siya po ay binaril ng rider. Kaya Epifanio Labrador, hindi kami naniniwala sa pinagsasasabi mo. Lahat kami ng mga Iglesia ni Cristo ay naaralan, naturuan ng tamang aral, at lalong may banal na takot kami sa Panginoon Diyos nang hinding-hindi namin magagawa ang sinasabi mo na manakit na kapwa-tao. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po.